Magandang araw sa lahat. Sa nakaraang episode, nagsalita si Nan Ziying at sinabing, ang imperyo ng Tang. Isang imperyo na yumanig sa mundo. Ang mga bansa ay yumukod sa harap nila, ang kanilang mga hukbo ay hindi mapigilan. Mga emperador at general ng dinastiyang Tang, buong kabab ang loob ko kayong tinatawagan. Sama-sama, itataboy natin ang mga kaaway. Sa isang iglap, si Li Yuan, ang emperador na nagtatag ng Tang Dynasty, ay tumugon sa panawagan ni Nan Ziying. Bukod dito, tumugon din si Li Shiman na ikalawang emperador ng dinastiyang Tang. Higit pa rito, sinagot din ni Wu Zetian, na Empress Regnant, ang panawagan ni Nan Ziying. Pagkatapos nun, nagsalita na naman si Nan Ziying at sinabing, sa pamamagitan ng mga espiritu ng bawat mandirigma na nagbuwis buhay sa paglilingkod sa dinastiyang Tang nitong nakalipas na tatlong daang taon. Nananawagan ako na bumangon kayo. Bagamat wala na ang Dragon City Flying General, walang kaaway ang yuyurak sa ating lupain. Trivia mga lods, ang pahayag ni Nan Ziying sa dito ay metaphorical na tumutukoy kay Wei Qing, na katumbas ng Flying General na si Li Guang. Gayunpaman, ang orihinal na kahulugan ng Long City o Dragon City ay tumutukoy sa isang lungsod o syudad ng Xiongnu. Sa pangkalahatan ay pinaniniwalaan na ang kabisera ng Xiongnu, at dahil nakamit ni Wei Qing ang isang mahusay na tagumpay sa Long City, ito ay ginamit upang sumasagisag sa kanya. Sa puntong ito, dahil napatawag ni Nan Ziying ang sampung milyong sundalo ng dinastiyang Qin, dalawampung milyong sundalo ng dinastiyang Han, at tatlumpung milyong sundalo ng dinastiyang Tang, nagkaroon siya ng isang espesyal na kasanayan na kung tawagin ay Undead Spirits Resonance Skill. Gayunpaman, kinakailangan pa rin niyang tumawag ng pitungpung milyong undead para sa susunod na level. Samantala, sinabi ni Nan Ziying sa mga kamahalan na may sukdulang paggalang, iminungkahi niya na ang dalawang emperador at ang kanilang mga empresa ay pamunuan ang bawat isa sa isang hukbo at hatiin ang kanilang mga puwersa ng pantay-pantay sa tatlong malalaking hanay ng bundok sa hilagang kanlurang hangganan. Bilang karagdagan, hihintayin ni Nan Ziying ang kanilang pagdating sa bundok ng Tangmadao, kung saan nagtatagpo ang tatlong hanay ng bundok. Kaagad, esumang-ayon naman ang mga mandirigmang espiritong ito. Gayunpaman, sinabi sa kanila ni Nan Ziying na kung may hamarang sa kanila, subukan munang makipag-usap. Ngunit laging maging handa sa digmaan. At para sa mga magpapatuloy, inutusan sila ni Nan Ziying na patayin sila. Sa kasalukuyang panahon, makikita natin ang prodigy ng angkan ng Huang na si Huang Ziyao na galit na galit habang sinasabing, "Ha! Huwag mo akong patawanin. Ang mga Spirit Mountains na ito ay hindi pag-aari ng sinuman. Kung sino ang unang sumakop sa kanila ay siyang magmamay-ari nito." Gayunpaman, sinabi ni Huang Jie sa kanyang amo na iyon ay isang divine level na beast tamer. Kaya't alang-alang sa kanilang kaligtasan, hinihikayat niya siya na umalis na lamang sa hilagang kanluran.
Ha! Divine Level Prodigy, my ass. Pure Media Spin. Ako si Huang Ziyao, isang level ten Lightning Prodigy, pinili mismo ng langit. Baka matakot sa kanya ang iba, pero ako hindi. Sagot naman ng walang takot na si Huang Ziyao. Dagdag pa niya, maaaring napaamo ni Nan Ziying ang mga halimaw sa Meteor Valley, at handa siyang ibigay iyon sa kanya, ngunit ang Tangmadao Mountain. Iyan ang lugar kung saan nagtatagpo ang tatlong malalaking hanay ng bundok sa Hilagang Kanluran, kung saan ang espiritual na enerhiya ay pinakasagana, na ginagawa itong pinakamagandang lugar para sa paglilinang o cultivation. Alinsunod kay Huang Ziyao, kinilala ng ibang mga angkan ang kanyang pag-angkin sa bundok na iyon. Kung ang beast tamer na iyon ay maglakas loob na pumunta doon, sisiguraduhin niyang hindi na siya makakabalik pa. Subalit, ang nakakagulat, biglang lumitaw si Nan Ziying sa eksena ang sinabing, "Oh. Sisiguraduhin mong hindi na ako babalik, sabi mo." Kaagad, tinanong ni Huang Ziyao si Nan Ziying kung siya ba ang duwag na beast tamer na pinag-uusapan ng lahat. "Senior, naihatid, naihatid, naihatid ko na ang mensahe mo. Pero, takot na takot na wika ni Huang Jia. Ngunit hindi man lang siya natapos magsalita, nang bigla siyang supalpalan ni Huang Ziyao habang sinasabihan siya na nagdala siya ng kahihiyan sa angkan ng Huang. Inutusan din niya itong lumayas sa kanyang paningin at huwag nang muling ipakita ang nakakaawa niyang mukha. Gayunpaman, biglang sinabi ni Nan Ziying kay Huang Ziyao na sa totoo lang, malinaw na mas mayroong utak pa si Huang Jia kaysa sa kanya. At dahil doon, e talagang nagalit si Huang Ziyao sa sinabi ni Nan Ziying. Samantala, sinabi ni Nan Ziying na dahil si Huang Ziyao ay isang prodigy, tatanungin niya siya sa huling pagkakataon. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung talaga bang ipagwawalang bahala niya ang mas malaking larawan, at para sa kanyang sariling makasariling pakinabang, subukang angkinan ang bundok na iyon. Ngunit ayon kay Huang Ziyao, hindi lang siya isang prodigy, kundi halos half-sovereign king level na siya. Kaya't sinabi niya kay Nan Ziying na kung otres siya at aalis mismo sa sandaling iyon, marahil ay hahayaan niya itong mabuhay. Kasunod nito, sinabi ni Huang Ziyao kay Nan Ziying na huwag isipin sa kahit isang segundo na ang isa lamang beast tamer na tulad niya ay maaaring gumawa ng anuman laban sa kanya. Dagdag pa ni Huang Ziyao, ang bawat halimaw sa bundok na iyon ay pinatay niya o pinatakbo ng nakabahag ang kanilang mga buntot sa kanilang mga binti. Bilang resulta, nagalit si Nan Ziying at sinabihan si Huang Ziyao na dahil napakatigas ng ulo niya, e huwag siyang sisihin sa susunod na mangyayari.
Kaagad, e nagulantang si Huang Ziyao nang makita niya ang kapangyarihang kidlat ni Nan Ziying. Napatanong pa siya kung hindi ba't isang beast tamer lamang si Nan Ziying. Kaya hindi siya lubos makapaniwala kung paanong nagkaroon ng kapangyarihang kidlat si Nan Ziying. Ngunit sinabihan lang siya ni Nan Ziying na huminto sa pagsasalita. At pagkatapos nun, agad niyang ginamit ang kanyang lightning blade technique upang atakihin si Huang Ziyao. Subalit sa hindi inaasahan, agad na hinayla ni Huang Ziyao si Huang Jia upang gawin itong depensa sa kanyang sarili. At bilang resulta, direktang tinamaan si Huang Jia sa pag-atake ni Nan Ziying. Ikaw, anong klaseng basurang prodigy ka? Mas masahol ka pa sa hayop. Galit na galit na sambit ni Nan Ziying. Gayunpaman, tumawa lang si Huang Ziyao na para bang walang nangyari at sinabi pa na ang mga tauhan niya ay mga katulong lamang. Sakripisyo lang para protektahan siya. Sa sandaling ito, nagsalita si Huang Ziyao at sinabing, e ano ngayon kung may alam kang ilang pamamaraan ng kidlat? Ipapakita ko sa iyo kung ano ang hitsura ng totoong kidlat. Kasunod nito, agad niyang ginamit ang kanyang Hindley Lightning Strike Technique. At habang tumatawa siya, tinanong niya si Nan Ziying kung natatakot ba siya sa sandaling iyon. Tinanong din niya ito kung gusto ba niyang magmakaawa para sa kanyang buhay. Ngunit sinabi din niya na huli na ang lahat. Gayunpaman, sinabi lang sa kanya ni Nan Ziying na hindi niya gagamitin ang kanyang talam dahil ayaw niyang maakusahang binubuli niya siya. Sa tingin mo mas magaling ka sa lahat, ikaw na mayabang na hamak. Ngayon, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng pagtikim ng sariling gamot sa isang tao. Sambit ni Nan Ziying. Ngunit kumpiyansa si Huang Ziyao at sinabi pa niya na siya ay kidlat na nagkatawang tao. Dagdag pa ni Huang Ziyao, ang mga kalunos-lunos na pakulo ni Nan Ziying ay walang apekto sa kanya. Bigla-bigla, ginamit ni Nan Ziying ang kanyang ipinagbabawal na elementong oras yung kidlat. Overdrive times two. Kaya naman e talagang nagulantang si Huang Ziyao nang marinig niya ang mga salitang ipinagbabawal na elementong oras yung kidlat ni Nan Ziying. Hindi rin siya makapaniwala na may ganoong kapangyarihan si Nan Ziying. Gayunpaman, bilang resulta, direktang tumama ang malakas na kidlat ni Nan Ziying sa katawan ni Huang Ziyao. Sa puntong ito, tinawag ni Nan Ziying si Huang Ziyao na isang scum at sinabi sa kanya na matututuhan niya kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tagasalo. Higit pa rito, sinabi ni Nan Ziying kay Huang Ziyao na kahit gaano pa siya kataas at kalakas sa tingin niya, level ten o half-sovereign king, wala siyang halaga kung ikukumpara sa kanyang level two power. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, isang lalaki ang biglang sumigaw at nagsalita at nagsabing, "Ako si Huang Jiushan, ang patriarko ng pamilya Huang. Sino ang nang-ahas na gumawa ng kaguluhan sa Spirit Mountains ng aking pamilyang Huang?" Kaya naman e natigilan si Nan Ziying matapos niyang marinig ang isa pa.
Gayunpaman, napaisip siya kung nais ba ng pamilyang Huang na makitang maalis ang kanilang bloodline. Sa kabilang banda, inutusan ni Patriarch Huang Jiushan si Huang Ziyao na ipaalam sa kanyang ama at sa iba pa nilang mga tauhan na lumipat doon. Dagdag pa niya, ito ay sinadya upang maging isang boon. Gayunpaman, hindi niya akalain na sasalakayin ni Nan Ziying ang prodigy ng pamilya Huang. Ilang sandali pa, dumating na sa pinangyarihan ang ama ni Huang Ziyao at ang iba pa. Samantala, tinanong ni Patriarch Huang Jiushan si Nan Ziying kung sino siya at bakit niya sinaktan ng husto ang prodigy ng pamilya Huang. Ngunit ang ama ni Huang Ziyao ay biglang sumabat at tinanong ang Patriarch kung kailangan ba talaga nilang magtanong. Dahil ayon sa kanya, malinaw na naroon si Nan Ziying upang sakupin ang Spirit Mountains. Dagdag pa niya, ang kanyang anak ang unang umangkin dito, at si Nan Ziying ay dumating lang ng kalaonan. Pero tumanggi ang kanyang anak. Subalit hindi man lang siya pinatapos magsalita. Nang sabihin ni Patriarch Huang Jiushan na ang pamilya Huang ay palaging makatwiran. Kaya inutusan niya ang ama ni Huang Ziyao na hayaan munang magsalita si Nan Ziying. At kung siya ay tunay na nagkamali, siya na mismo ang magpuputol ng kanyang ulo. Gaya ng inaasahan sa Patriarch. Napakahusay, kung gayon ay hayaan niyo akong ipaliwanag ng malinaw ang lahat. Sagot naman ni Nan Ziying. Pagkatapos nun, ipinakilala ni Nan Ziying ang kanyang sarili bilang isa sa limang divine level prodigy ng Hilagang Kanluran. Ang Forbidden Spellcaster. Bilang resulta, nagulantang ang lahat nang marinig nila ang sinabi ni Nan Ziying. Ayon pa sa lalaking nasa kanan, nakita niya ito sa balita noon na ang limang divine level na prodigy ng Hilagang Kanluran ang naglipol sa mga Xeno Assassin na iyon. Alinsunod kay Nan Ziying, upang matiyak ang kaligtasan ng sangkatauhan, lahat ng Spirit Mountain sa Hilagang Kanluran ay ibibigay sa kanilang lima. Hindi sila maaaring angkinan ng mga pribadong tao. Higit pa rito, sinabi ni Nan Ziying kay Patriarch Huang Jiushan na binalaan niya ang kanyang prodigy, ngunit nagpasya siyang hindi sumunod, na hinimok lamang ng kanyang makasariling motibo, at sinira ang kanilang engranding plano. Matapos itong marinig, agad na sinabi ni Patriarch Huang Jiushan na si Huang Ziyao ay talagang nagkamali. Ngunit ang nakakagulat, nagalit ang ama ni Huang Ziyao at tinanong pa ang Patriarch kung natatakot lang ba siya sa titulo ni Nan Ziying. Higit pa rito, sinabi rin ng lalaking ito sa Patriarch na maaaring natatakot siya kay Nan Ziying, ngunit siya ay hindi. At kahit na mamatay siya sa araw na iyon, ipaghihiganti niya ang kanyang anak. Ngunit bilang resulta, nagalit ang Patriarch at tinawag na bastos ang ama ni Huang Ziyao. Pagkatapos nun, hinampas niya siya sa likod at sinabing ang mga kilos ni Huang Ziyao ay nagpapakitang pinalayaw niya siya.
Patriarch, Uncle San, seryoso ba ito? Sambit ng ama ni Huang Ziyao. Ngunit pinatahimik lang siya ni Patriarch Huang Jiushan. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung naiintindihan ba niya kung ano ang nakataya para sa sangkatauhan. Dagdag pa rito, tinanong sila ng Patriarch kung hindi ba hinahangad ng kanilang pamilyang Huang na angkinin ang Spirit Mountains upang mapabuti ang kanilang lakas, upang balang araw ay makalaban sila sa mga dayuhan o mga aliens. Ngunit ayon kay Patriarch Huang Jiushan, ang kanilang mga aksyon ay inilalagay muna ang kariton bago ang kabayo. Sa sandaling ito, yumuko si Patriarch Huang Jiushan sa harap ni Nan Ziying at sinabing nagkamali ang kanilang pamilya. Kaya hiniling niya kay Nan Ziying na huwag magdamdam. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na dahil kailangan niya ang mga bundok na iyon para sa mas malaking layunin, e atres na sila. Agad namang sumagot si Nan Ziying at sinabi na ang Patriarch ay tunay na matuwid. Pagkatapos nun, inutusan ni Patriarch Huang Jiushan ang kanyang mga tauhan na gapyusan si Huang Ziyao at dalhin siya palayo. Bilang karagdagan, sinabi ng Patriarch na si Huang Ziyao ay parurusahan dahil sa kanyang kabastusan. Samantala, sa isip ni Nan Ziying, kapag ang pamilya Huang ay maaari nang sumali sa larangan ng digmaan, bibigyan niya sila ng kapangyarihan sa takdang panahon. Sa kabaliktaran, sa bundok ng Dragon, inihayag ni Li Yuan na ang limang Divine Level Prodigies ng Hilagang Kanluran ay nag-utos na. Dahil sa mga pangangailangan ng Grand Era, ang bundok na iyon ay hindi maaaring angkinan ng sinumang pribado. Lahat ng iba pang kahangahangang pamilya o prodigy families ay dapat lumikas na kaagad. Sa kabilang banda, sa bundok ng Hua, sinabi ni Li Shimen na ang mga hindi pinapansin ang mas malaking larawan at ayaw makinig ay papatayin ng walang awa. Sa kabilang dako naman, sa bundok ng Kunlun. Ayon kay Di Qing, ang kanilang mga inapo ay matatalino at matuwid, tunay na nagkakahalaga ng mataas na inaasahan. Well said, Di Qing. Well said, sagot naman ng Empress Regnant na si Wu Zetian. Samantala, sa tuktok ng bundok ng Tangmadao, ayon kay Nan Ziying, oras na. Kaya naman ay agad niyang inactivate ang kanyang level six Undead Spirits Resonance Technique. Pagkatapos nun, biglang kumanta si Nan Ziying ng mga lirikong. Sa kabila ng apat na dagat, ang hangin ng emperador ay umihip, isang libong taon ng kabutihan, ang tubig ay umaagos. Wala na ang kasuotan ng sundalo, mataas ang ating tagumpay, sa araw na ito ay ibinabagsak natin ang ating mga pasanin, sa ilalim ng walang hangganang kalangitan. Noong makapangyarihang mga pas ni Qin, ngayon ay mapagpakumbaba, tila mababa, habang sa pahilaga ay dumadaloy ang dilaw na ilog, isang malakas at naglilinis na batis. Sa pagpasa ng Jade Gate, mabangis na walisin ng langit. Sampung libong liyang umalingawngaw, ang hunawhan na mga kanta ay pinananatili. Sa kabila ng apat na dagat, ang hangin ng emperador ay umiihip.
Samantala, habang patuloy na tumutunog ang awitin, narinig ito ng maraming sangkatauhan sa iba't ibang lugar. Sa kabilang banda, ayon sa matandang lalaking ito, iyon ang kanta ng matagumpay na marcha ni Wang Qin. Gayunpaman, napatanong siya kung saan nanggagaling ang tunog na iyon. Ayon naman sa lalaking ito sa bandang kanan, hindi niya alam kung bakit, pero bigla niyang naramdaman na may surge of power na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Sa kabilang dako naman, sa backup defense line base, napatanong ang lalaking ito na nasa kanan kung siya lang ba o bigla siyang nagising ng isang uri ng superpower. Ako rin. Dati nahihirapan akong magbuhat ng mga bakal na beam kung walang tulong, pero ngayon kaya ko na silang buhatin na parang mga laruan. Sambit naman ng lalaking ito sa kaliwa. Sa bahay Katayan naman, ayon kay Xiao Liu, ito ay totoo, mayroon silang mga kapangyarihang nagising. Alinsunod kay Missus Wang, kaya niyang iangat ang talam ng halwang iyon sa sandaling iyon, at pakiramdam niya ay maaari pa niyang subukang patayin ang mutated na mga manok. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Xiao Liu na hindi lang siya, maging siya ay naging mas malakas din. Pati itong matandang ito ay nararamdaman din. Sa wakas, naging kapaki-pakinabang na rin ako. Wika naman ng matandang lalaking ito. Kinabukasan, isang pagsasahimpapawid ng balita na nagsasabi na ang mga paunang ulat ay nagpapatunay na kagabi, walong milyong tao sa hilagang kanlurang hangganan mga lalaki, babae, bata, matatanda, at may kapansanan, lahat ay nagising ang kanilang mga kakayahan na kung tawagin ay Undead Spirit Slayer Ability. Base Level four, at iyon ang pinakadakilang palabas sa naitalang kasaysayan. Samantala, ayon sa lalaking ito sa kaliwa, hindi niya akalain na makikita niya ang araw. Sa kanyang edad, siya ay halos nagtutulak ng mga daisies, at ngayon na. Dagdag pa niya, iyon ay isang banal na pagpapala sa buong sangkatauhan. Alinsunod sa lalaking nakasuot ng kulay dilaw, taglay na nila ang lakas upang sumali sa ikalimang linya ng depensa. Gayunpaman, ayon naman sa lalaking nasa gitna, kahit na hindi sila sumali sa hukbo, ang kanilang pagiging produktibo ay lalampas sa bubong. Sa sandaling ito, isang balita muli ang pumasok at nagsasabi na kagabi, habang ang mga tao sa hilagang kanluran ay nagkakaroon ng mga kakayahan, ang primeval na lumubog na kakahuyan ay naging isang gubat ng bakal. Ipinadala ang mga wood elementalist upang mag-imbestiga. Ang lugar ay lubhang mapanganib, at ang publiko ay mahigpit na pinapayuhan na huwag pumasok ng walang ingat. Trivia mga Lods, ang Wood Elementalists ay mas kilala din bilang Wood Element Espers. Sa kasalukuyang panahon, sinabi ni Chu Tian kay Nan Ziying na siya ay kamangha-mangha. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung siya rin ba ang nag-orkestra ng mutation sa Primeval Woods.
Agad namang sumagot si Nan Ziying at sinabing hindi. At ayon sa kanya, ang mutation na iyon ay malamang na nakatali sa mga dimensional rifts na binuksan ng mga Xenos. Dagdag pa ni Nan Ziying, lumalala na ang mga bagay sa ikapitong linya ng depensa. Kaya kailangan nilang kumilos ng mabilis. At dahil nagkaroon ng malaking pagbabago sa Primeval Woods, inimbitahan ni Nan Ziying si Chu Tian na pumunta doon. Agad namang sumang-ayon si Chu Tian. Ilang sandali pa, madaling araw sa Primeval Woods. Ayon sa isang lalaki, ang sitwasyon ay mas masahol pa sa inaakala nila. Ang mga punong iyon ay hindi lamang nag-mutate, maaari din silang lumipat sa sandaling iyon. Alinsunod naman sa isa niyang kasamahan, iyon ay parang tidal wave ng mga halimaw. At ang direksyon na kanilang tinatahak, sasalakayin nila ang syudad. Kaya tinanong niya ang kanyang kasamahan kung dapat na ba silang umatras. Ngunit sinabi ng lalaking ito na nasa gitna na nagngangalang Lily, na isang wood elementalist, na hindi maaari dahil kailangan muna nilang makuha ang hawakan sa kanilang lakas at taktika sa labanan. Pagkatapos nun, inatake ni Lily ang mga halimaw na puno sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang nakakahawak na baging, ang binding root technique. Subalit ang nakakagulat, e walang epekto ang pag-atake niyang iyon sa dambuhalang halimaw na punong ito. Kaya naman e talagang nagulantang si Lily dahil hindi niya ito magawang kontrolin. Sa sandaling ito, ayon kay Lily, hindi lang sila sentient, pinag-uugnay nila ang kanilang mga galaw. Bigla-bigla, lumapit ang mga halimaw na puno upang salakayin ang grupong ito. Kaya naman e agad na inutusan ni Lily ang kanyang mga kaibigan na gamitin ang kanilang buong kapangyarihan. Kaya naman ginamit nila ang kanilang Forest Legion technique ng sabay-sabay upang atakehin ang mga halimaw na punong ito. Ngunit ayon kay Lily, ang mga punong iyon ay hindi bababa sa antas pito o walo. Kaya't sila ay ganap na nalampasan. At ang mas masahol pa, hindi nila mapipigilan ang mga ito. Kailangan maipadala man lang natin ang impormasyong ito pabalik. Sambit ng lalaking nasa kanan. Ngunit ang nakakalungkot, e biglang umatake ang dambuhalang halimaw na punong ito. Kaya naman napatanong na lamang si Lily kung doon na lamang ba magtatapos ang kanilang buhay. Subalit ang mas nakakagulat, natigilan sila nang mapansin nilang hindi umaatake sa kanila ang mga puno at ang mga ito ay bigla na lamang nagsiluhuran. Kaya naman e talagang naguguluhan sila kung ano ang nangyayari doon. Hanggang dito na lang sa ngayon, maraming salamat sa panunood. Sana ay nag-enjoy kayo sa panunood. Kung nais mong magkaroon ng isa pang bahagi ng recap na ito, huwag kalimutan e-like ang video na ito at huwag din kalimutan na magkomento, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang content tulad nito. Hanggang sa susunod na mga kapana-panabik na episode, paalam.